Shout out guys, kung naa moy mga ipayo na mga sakyanan, contact lang diri kang sa pare nako og pwede ra sa ako mag-message mo. Tanan na ayohonon na sakyanan pwede. Overhaul, electrical. So pwede sa dinhi si pare na kuan, on call. Kung naa niyo pa service sa inyong lugar, pwede na siya on call kay naman sa niya service. Nami kaugalingong service na dali ra makaanha sa inyong lugar. So magbutang ra kog number para tawagan ninyo kung in case ay mga rescue ninyo mga sakyanan, pwede ni siya. So message lang mo sa YouTube.
So ayun mga boss. So dito nga pala ito sa Surigao mga boss. Within Surigao lang kung mayroon kayong gustong ipa-rescue, dito lang sa Surigao na area. Kasi pag malayo na masyado, labas ng Surigao, hindi na rin pwede. So Surigao or dito sa may Carrascal, papunta ng Tandag, pwede pa yun. Basta within Surigao lang. May number naman ako na ilalagay dyan mga boss. Tawagan nyo na lang yan pag kailangan nyo ng rescue. So sabi ko nga, pwede kami mag-rescue ng sakyanan sa kalsada pag nasiraan or yung sasakyan ninyo ay kailangan ng overhaul or nasira. So yun mga bossing. So ito nga pala nga mga boss, ngayon may inaayos ngayon na sasakyan. Ang sira nito ay self-adjuster. Ayan. Naputol. So basic lang naman. Tatanggalin mo lang yung gulong, tapos tanggalin, palitan lang yung bolt. So yun lang naman ang napaka-basic na gawain sa Bongo na ito, yung sasakyan na ito. Pag marunong ka magkalas, DIY. Kaya siya hindi nagbe-brake kasi yung self-adjuster niya naputol na, isa na lang yung kumakagat. Nagbe-brake siya pero mahina na yung Brake.
Iba na dire, pre.
Kaya kailangan siyang palitan ng nut or bolt. So, ginagawa ngayon ay temporary DIY habang wala pa yung bolt. Siya nga pala yan mga boss, kasi yung butas maluwag, kailangan ng ano, sapata. Sapata kasi yung tawag din sa amin. Basta bahala na kung anong tawag ninyo dyan. Papasok yan doon sa butas para medyo sumikip siya.
Kasi diferensya ni
Pero okay naman yan mga boss.
So basic lang naman na trabaho yan. So ngayon mga boss, siya nga pala mga bossing, itong sasakyan na ito ay ako ang may-ari nito dati. So ibininta ko sa kanya. Ngayon malaking tulong din para sa kanya kasi lahat ng gamit ng pag-ayos ng sasakyan nakalagay dito, ayan, no. So malaking tulong din yan. Kaya sabi ko nga, pag may mga sira kayo dyan na sasakyan, pwede home service ito. Tawagan nyo lang mga bossing yung number na nilagay ko dyan sa video. So ipa-flash ko na rin yung number na yon. Itutur ko muna kayo dito sa service ng ating kaibigan na mekaniko. <laughs> Nakakabul. So medyo ano lang ito, pero malaking bagay na rin itong sasakyan na ito kasi nandito lahat yung mga gamit. Anytime na may re-rescuein. So aircon pa nga pala ito mga boss. Ayan. So yung mga cover na yan, ako pa yung bumili dati. Hindi pa napapalitan. So magandang sasakyan na ito pag ano, kasi maganda dalhin. Tapos yung steering nito ay napakalambot. Kaya ako naibenta ito dati kasi nagkaroon ng problema sa financial. Kaya naibenta ko siya. Pero okay lang naman kasi sa kumpare ko lang naibenta. At least nakikita ko rin dito. So ayan, Kia Sportage Grand. Ang makina nga pala nito mga bossing ay R2. Ano na kasi ito mga boss, change engine na. Hindi na yung original na makina niya. Pero magandang makina nito mga boss, malakas, matak. Tested ko na ito mga boss kasi dati umakyat kami ng mga bundok, matataas na kalsada. Kayang-kaya lang ng sasakyan na ito. So lalo na ngayon, mekaniko yung may-ari talaga. So hindi siya masyadong maganda tingnan sa loob kasi madaming mga kargada. Maraming nilagay ni pare. Pero yung sasakyan na yan ay malaking tulong sa kanya. So ito nga palang ginagawa na sasakyan. Ayan.
Nagilibre na overhaul ko, puro chipuan.
Gwapo ta na
So kung may mga sira, sira kayong sasakyan dyan, gusto nyo ipaayos, PM nyo lang ako. Pwede namin puntahan dyan.
Nag-ayos din ng ano mga ito nga pala ang hinawakan ko, boss, ay ano yan. Alam nyo ng pangalan dyan, mga boss. Sa brake yan. So maraming salamat sa panonood, mga bossing. Pinakita ko lang sa inyo na kung kailangan nyo ng mekaniko, so PM nyo lang. Kahit anong sasakyan, mga bossing, dump truck, pwedeng ayusin yan. Walang problema dyan, mga bossing. So sabi ko nga, within Surigao lang, kasi kung outside Surigao, malayo na rin yun. So thanks for watching. Paki-like and share na rin, subscribe na rin, mga bossing. Thank you.